Sobrang gandang-ganda talaga ako sa nagawa kong D I Y candles para sa binyag ni baby at napaka-aesthetic nga niyang tingnan. At sa color na napili ko, bet na bet ko talaga. Hi guys! Dumating na nga pala tong parcel ko. Ito nga pala yung mga kandilang gagamitin ko para sa binyag ni baby.
Ko.
Kaya samahan niyo po ako dahil magdi-D I Y nga lang po ako ng mga kandila na gagamitin namin sa simbahan.
Han.
Umorder nga pala ako ng pang main candle, which is yung malaking kandila and yung para sa parents. Yung iba naman po ay para sa mga ninong at ninang.
Tapos
Ito nga po pala yung mga materials na kakailanganin natin.
kumuha
Kumuha pa ako ng malaking kandila, seven and five sizes ng mga candles na maliliit. Tapos itong sticker po na gagamitin natin sa kandila.
jute
String para sa pa-design sa kandila natin and itong multi-purpose adhesive. Meron din po akong double-sided tape, gold cross pendant para sa accessories at itong mga ribbon na gagamitin natin. Last, syempre hindi mawawala itong gunting.
ay
Ayan nga lang po lahat yung mga kakailanganin natin para sa pagdi-D I Y ng ating candles para sa baptism ni baby. So let's do this. Start na nga po tayo. Yung uunahin ko nga palang gawin is yung para sa mga ninong at ninang. Number five nga pala yung size nitong kandila na to. So the first step po na gagawin natin is lalagay muna natin ng sticker yung kandila. Second step is lagyan na natin siya ng double-sided tape.
mas mabilis kasi nating mapapalibutan ng jute string itong kandila pagka double-sided yung ginamit. And pang third is papalibutan na nga natin siya ng jute string. So naging madali na nga lang yung paglalagay ko ng jute string dahil madikit nga yung double-sided na ginamit ko at hindi madulas yung kandila.
Ang fourth is lalagyan na nga natin siya ng ribbon. Double-sided lang din pala yung ginamit ko sa pagdikit ng ribbon dun sa jute string. Last but not the least is yung pang fifth, lalagyan na natin siya ng gross gold pendant sa gitna. E seven hundred nga pala yung gagamitin ko para madikit siya dun sa may ribbon. Tada! At ayan na nga po yung itsura niya guys. Sobrang gandang-ganda talaga ako sa D I Y na nagawa ko. So repeat process nga lang tayo guys hanggang sa makagawa nga po tayo ng maraming candles. Sobrang budget friendly talaga nitong pagdi-D I Y. Sobrang dali lang talaga nitong gawin guys. Total, kaya ko naman mag-D I Y kaya for the go.
Go.
Dahil ang laki talaga ng nasave ko dito kaysa kasi sa magpapagawa pa ako sa iba, mas mapapamahal ako. Mas magagawa ko din kasi yung gusto kong design kung ako yung gagawa.
Ako. Kaya
Kaya to all mommies out there, kung naghahanap kayo ng mga pang D I Y para sa binyag nyo ni baby, for the go na kayo dito. Lalo kung meron naman po kayong mga time sa paggawa ng mga ganito, much better po. Maraming store naman din kayo na mabibilan if ever na gusto nyo magpa-customize ng mga candles.
space
Especially dun sa mga mommies na wala talagang time dahil busy sa work or mga ginagawa sa bahay.
mabuti
Buti na lang din talaga at mahilig ako mag-D I Y. Effort kung effort talaga.
syempre
Siyempre, para to sa baby ko, kaya gagalingan ko talaga yung paggawa nito. Ha, char.
sobrang worth it talaga yung pagod at puyat ko sa ilang araw na paggawa ko neto.
Sa gabi lang kasi talaga ako nakakapagtuloy-tuloy yung paggawa nito pagka nandito na si daddy kasi nababantayan niya si baby. Tapos overtime pa nga hanggang madaling araw dahil masarap na yung tulog nun ni baby at hindi na siya pagising-gising.
Kaya
Yung paggawa ko nga nito ay tuloy-tuloy at hindi ako pahinto-hinto.
pagka
Araw kasi dalawa lang kami ni baby kaya hindi talaga ako makapaggawa nito dahil nakapokus ako kay baby. Kasi minsan paiwan ni baby tsaka panay ang iyak pagka may ginagawa ako.
ayaw
Gusto niya kasi nakadikit lang siya sa akin.
kaya
Ayun, hirap talaga akong kumilos pagka umaga. Kaya gabi talaga ang aking working time. Ha, char. Malapit na nga pala akong matapos na ito and yung last na ginagawa ko na nga lang is yung pang main candle para sa amin ni daddy. Charan! So ito na nga ang final look guys ng main candle. And ito naman ay para sa mga ninong at ninang. Overall, so ito na talaga guys lahat yung mga nagawa ko. Sobrang gandang-ganda talaga ako sa naging final result. Sobrang aesthetic nga niya tingnan. Ang kagandahan nga lang din sa kulay na napili ko is pang unisex na siya.
ang
Ayoko kasi na mag two color pa ako tulad ng ginagawa ng iba na iba yung kulay sa ninong at iba yung kulay sa ninang. Mas prefer ko kasi yung isang kulay lang tulad nitong napili ko.
mas
Isang color lang talaga.
sa
Sobrang ganda lang niya kasi talagang tingnan. Very aesthetic and malinis siya tingnan.
saktong-sakto nga lang din dahil birthday ang motif namin kay baby.
Dinesignan ko na nga lang din itong clear na lagayan dahil ito yung pinaglagyan ko ng mga kandila na dadalhin namin sa simbahan.
Mas maganda
Kasi itong lagyan dahil kita nga yung mga kandila sa loob. Just in case nga lang na kailanganin, nagdala na nga lang din ako nitong alcohol para pang disinfect sa kamay.
So
Ayun lang po for today's video. Sana po nagustuhan nyo itong ginawa kong D I Y para sa binyag.
let me know guys kung nagustuhan nyo po, just comment down below.
Abangan nyo po yung next vlog ko dahil isi-share ko din po sa inyo yung mga ginawa kong D I Y souvenir para sa mga ninong at ninang.
So
Ayun lang po. Bye! Mwah! Love, love!